Maiksi na ang aking hair.
Anong mag-request ka sa akin? Anong kakantahin ko?
Ikaw, anong gusto mong kantahin?
Ah, sige, mag-iisip ako.
Anong gusto mong kantahin? Uulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso, ang damdamin ko'y para lang sa'yo, kahit kailanman di magbabago.
Isusulat ko pa. Isusulat ko pa. Huwag yan, huwag yan. Hindi lang yan. Sana magustuhan. Sana magustuhan mo ang kanta ko, ha?
Ikaw ang hanap, hanap sa gabi't araw.
Oo nga pala, sabi ni, ano, sabi ni Noy sa kanta ko. Napanood niya?
Ha?
Napanood niya?
Pinanood niya siguro, baka hindi lang din nag-comment. Wala naman siyang sinabi.
Hindi. Wala, hindi. Wala sinasabi sa'yo pag nag-uusap kayo? Ah.
Wala, minsan nagtatanong din kung kamusta na. Kung okay lang. Sabi niya mabuti naman. Kung kamusta ka na daw, kung okay lang naman. Sabi niya mabuti.